Kaibigan, napansin mo bang kahit anong effort mo, hindi ka pa rin tumatagal sa kama? Lumalaban ka, pero mabilis kang natatapos. Umiibig ka, pero pakiramdam mo, hindi mo napaparamdam ang tunay mong halaga at lakas. Tanong, totoo bang lalaki ka kung wala kang disiplina sa sarili mong katawan? Bakit nga ba maraming lalaki ang mabilis matapos sa kama? Hindi dahil mahina sila. Kadalasan, dahil sa kabado, minamadali, o walang kontrol sa sarili. Kapag iniisip mo kung magugustuhan ka ba niya, kapag takot kang mapahiya, kapag puro performance lang ang iniisip mo, hindi koneksyon, doon ka mas lalong bumibigay. Ang tanong ngayon, gusto mo bang magtagal? Hindi lang para maka-impress, kundi para iparamdam ang tunay na pagmamahal. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang sampung Stoic-inspired tips kung paano tumagal sa pakikipagtalik. Gamit ang tahimik pero mabagsik na mindset. Hindi ito usapang kabastusan. Ito ay usapang disiplina, kontrol, at respeto sa sarili at sa kasama mo. Kaya kung gusto mong tumibay, hindi lang sa kama, kundi pati sa buong pagkatao mo, mag-subscribe ka na. Ito ang channel kung saan ang katahimikan mo ay may bigat. Kaibigan, sa mundo kung saan laging inuuna ang pisikal na aspeto ng relasyon, nakalilimutan ng marami na ang tunay na lakas sa kama ay hindi lamang pisikal, kundi mental, emosyonal, at espiritual. Una, alamin mo na ang pagtitiis at kontrol sa sarili ay hindi kahinaan. Ito ay tanda ng tunay na lalaki. Ang tagal sa kama ay hindi lang tungkol sa katawan, kundi tungkol sa iyong isipan. Ayon kay Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Kaibigan, kung kaya mong kontrolin ang iyong isip sa harap ng tukso, kaya mong kontrolin ang lahat. Pangalawa, mahalaga ang paghinga. Maging kalmado, dahan-dahan, at huwag magpadala sa bugso ng damdamin. Gaya ng Stoic, huminga ka ng malalim sa bawat sandali. Tandaan, if it is not right, do not do it. If it is not true, do not say it. Marcus Aurelius. Ang pagiging present sa sandaling iyon ay nagpapahaba sa koneksyon, hindi lang sa tagal, kundi sa lalim. Pangatlo, iwasan ang labis na pag-iisip tungkol sa performance. Hindi ito kompetisyon. Ang totoong tagumpay ay galing sa koneksyon, hindi sa tagal. Ayon kay Marcus Aurelius, ang kaligayahan ng buhay mo ay nasa kalidad ng iyong mga pag-iisip.
Linisin mo ang isip mo sa pressure at punuin ito ng intensyon. Pang-apat, alamin mo ang katawan mo. Practice ang tamang diet, regular na ehersisyo, at sapat na pahinga. Ang katawan na malusog ay kayang magtagal. Pero higit sa lahat, huwag mong kalimutan. Waste no more time arguing what a good man should be. Be one. Marcus Aurelius. Panglima, huwag mong ituring ang babae bilang tagapakinig lang. Isa siyang kasama sa karanasan. Alamin mo kung ano ang nagpapaligaya sa kanya at ituon mo roon ang intensyon mo. Sa ganitong paraan, hindi mo lang ini-extend ang karanasan, kundi pinalalalim mo rin ang koneksyon. Pang-anim, alalahanin mo, hindi lang katawan ang nakikipagtalik, kundi ang buong pagkatao. Kung may emosyonal na koneksyon, mas madarama mo ang bawat sandali. At kapag nararamdaman mo ito, mas mahaba ang tagpo, mas totoo ang koneksyon. Pampito, iwasan ang distractions. Ang tunay na Stoic ay nakatuon. Huwag hayaang ang isipan mo ay lumipad sa ibang bagay. Trabaho, stress, insecurities. Naroon ka dapat, buong buo, para sa kanya. Confine yourself to the present. Marcus Aurelius. Pangwalo, huwag mong katakutan ang kabiguan. Sa bawat karanasan, may leksyon. At ang Stoic, kaibigan, ay hindi nabubuhay sa kahapon. Kung minsan ay hindi ka tumagal, ayos lang. Ang mahalaga ay ang intensyon mong pagbutihin, hindi ang pagiging perpekto. Pangsiyam, bumuo ng disiplina. May mga teknik na makakatulong, oo. Pero ang pinaka-epektibong sandata ay disiplina sa sarili. At gaya ng sinabi ni Marcus Aurelius, ang pinakamahusay na paghihiganti ay hindi maging katulad ng iyong kaaway. Sa konteksto natin, ang pinakamagandang paraan upang patunayan ang sarili mo ay hindi sa yabang, kundi sa tahimik, pero mabagsik na lakas. Pangsampu, tandaan mo ito, hindi mo kailangang ipagmayabang ang iyong kakayahan. Ang tunay na lalaki, tulad ng Stoic, ay gumagawa ng tahimik. Hindi para sa validation, kundi para sa koneksyon. Do it silently. Let the result do the talking. Kaibigan, alam mo bang hindi lang testosterone ang basehan kung bakit ka mabilis matapos sa kama? Minsan, kalaban mo ang stress. Minsan, kalaban mo ang sobrang pag-iisip. At minsan, sarili mo na ang bumibitaw bago pa man magsimula. Mabilis ka ba matapos? Nahihiya ka ba kapag natapos ka agad habang ang partner mo ay naiwan sa ere? Hindi ka nag-iisa. Pero hindi rin ito dahilan para manatiling ganon.
Ang tanong, handa ka na bang baguhin ang pananaw mo? Hindi lang ang performance mo? Ito ang karagdagan na advice na pinagsama-samang health, mindset, and stoic perspective. Una, mag-umpisa sa katawan. Ayusin ang lifestyle. Matulog ng tama. Pitong hanggang walong oras ng mahimbing na tulog kada gabi. Kapag kulang ang tulog mo, humihina ang testosterone mo. Mag-ehersisyo ng regular. Lalo na ang core at pelvic muscles tulad ng planks, squats, at Kegel exercises. Iwasan ang alak at sigarilyo. Nakakababa ito ng performance, stamina, at blood circulation. Bawasan ang junk food. Kumain ng pagkaing may zinc at omega three tulad ng itlog, mani, isda para sa mas balanseng hormones. Pangalawa, ayusin ang mental mindset. Huwag mong gawing performance ang pakikipagtalik. Hindi ito entablado, ito'y koneksyon. Mag-practice ng edging o tamang pagkontrol ng sensasyon. Huminto o bumagal bago sumabog. Pag sanay ka dito, tumatagal ka. Huwag ikumpara ang sarili mo sa malalaswang video sa internet. Ang totoong buhay ay hindi scripted. Ang tunay na lalaki ay hindi base sa tagal, kundi sa lalim ng koneksyon. Pangatlo, iwasan ang labis na pagparao sa sarili. Araw-araw na pagsasarili habang nanonood ng malalaswang video. Sanhi ito ng desensitization. Hindi ka na masyadong sensitibo sa totoong partner. Limitahan ito. Mas mahalaga ang quality kaysa quantity. Kaibigan, kung gusto mong tumagal, magsimula hindi sa kama, kundi sa araw-araw mong disiplina. Ayon kay Marcus Aurelius, ang pinakamahusay na paghihiganti ay maging tulad niya na nagkasala. Ang ibig sabihin, huwag mong hayaan na ang pagkabigo mo kahapon ang magdikta ng tagumpay mo bukas. Ang katawan mo ay kasangkapan, pero ang isipan mo ang tunay na sandata. Kapag pinagsabay mo ang malinis na katawan, malinaw na isipan, at tahimik na tiwala sa sarili, hindi lang ikaw tatagal sa kama. Tatagal ka rin sa relasyon, sa respeto, at sa sarili mong dignidad. Bonus health tips. Uminom ng dalawa hanggang tatlong litro ng tubig araw-araw. Magkaroon ng dalawampung hanggang tatlumpung minuto araw-araw na pisikal na gawain. Practice deep breathing bago at habang nagtatalik para makontrol ang sensasyon. Iwasan ang pagkain ng sobrang matatamis at fast food. Take cold showers tuwing umaga para maboost ang blood flow at self-discipline.
Kaibigan, gusto mong tumagal sa kama? Ayusin mo ang isipan mo. Ayusin mo ang buhay mo. At higit sa lahat, alamin mo ang halaga mo. Hindi ito tungkol sa init ng katawan. Ito ay tungkol sa lamig ng isip, lalim ng puso, at tibay ng disiplina. Ayon kay Marcus Aurelius, ang pinakamahusay na paghihiganti ay maging tulad niya na nagkasala. Ipakita mo na hindi ka tulad ng iba. Tahimik ka, pero mabagsik. Hindi mo kontrolado ang katawan mo sa simula, pero kontrolado mo ang disiplina mo. At kapag araw-araw mong pinipiling alagaan ang katawan mo, iwasan ang distraction, at ituon ang sarili mo sa koneksyon, unti-unti kang magiging lalaki na hindi lang matagal, kundi makapangyarihan. Ang tunay na tagal, hindi minamadali, hindi rin ipinagmamalaki. Ito'y bunga ng tahimik, araw-araw na pagpili ng paggalang sa sarili at sa taong kasama mo. Kung handa ka na, simulan mo hindi sa kama, kundi sa sarili mo. Kaibigan, ngayon na alam mo na ang sekreto sa tibay, handa ka na bang baguhin ang pananaw mo sa sarili mong lakas at disiplina? I-comment mo sa baba, "Tahimik pero bagsik," kung may natutunan ka ngayon. At kung gusto mo pa ng mga Stoic Advice Tagalog, self-discipline tips, at tahimik pero bagsik na motivation, mag-subscribe ka na. Dahil dito, ang lakas ay hindi sigaw, kundi katahimikan na may bigat.